Insert mo lang ang rivet sa T V mo at mapapanood mo na ang anumang channel. Ayaw ng mga digital antenna owners na makita mo ito. Sa simpleng trick na ito, kakailanganin lang natin ang dalawang rivet. Hindi ito nagkakahalaga ng higit sa twenty cents, pero siguradong makakatipid ka ng malaki, hindi mo na kailangang magbayad para sa digital channels. Magkakaroon ka ng mga libreng channels na binabayaran dati sa H D na kalidad sa T V mo. Sa tulong ng pliers, i-invert natin ang rivet pin side. Napakasimple. Sino man ay kayang gawin ito sa bahay. Pinakamahusay, hindi mo kailangan gastusan ito. Isang employee ng antenna selling company ang nagturo nito sa akin. Hindi na ako gumastos para sa digital channels mula noon. Matapos maulit ang proseso sa dalawang rivets, kakailanganin natin ang isang antenna splitter na halos walang halaga. Ipasok mo sa isang dulo at ang pangalawa sa kabila, ito ang hitsura nito. Ang aming antena ay halos handa na, ngunit magbayad ng mabusising pansin sa huling mga hakbang para sa walang kamalian. Kakailanganin natin ng isang coaxial cable. Gamit ang cutter o kutsilyo, gagupitin natin ang mga dulo at ihahanda ang mga konektor. Magkakaroon ka ng mga libreng channel na dati binabayaran at ito'y Ultra H D quality sa iyong T V. Ang cable ay handa ng gamitin. Ngayon ay isasagawa natin ang pagkakabit ng antena. Isasaksak ang parte ng cable sa rivet antenna. Napakasimple. At ang ibang parte ay ikakabit sa likod ng T V. Ngayon, isisynchronize na lang ang mga channels na mabilis din. Hindi ko naisip na sa dalawang rivets lang, makakagawa ako ng epektibo at Ultra H D image na antena. Magbibigay ito ng maraming mga kanal na pwedeng manoorin ng pamilya mo sa kaginhawaan ng inyong tahanan. Tingnan mo na ang status ng antena signal ay puno. Ang antena na ito ay hindi kapani-paniwala talaga. Ang espesyal na bati ngayon ay para kay Camila Faria, galing Portugal, Fabricio Montenegro, galing Curitiba, Brazil, at Pablo, galing Angola. Salamat sa pagsunod ng page at sa pagkomento sa mga videos. Kung gusto mong makatanggap ng espesyal na bati sa susunod na video, magkomento kung saan ka nanonood.